Pinapurihan ng National Intelligence Coordinating Agency ang Pangasinan PNP, AFP at PCG sa matagumpay na paglulunsad ng bagong security space o programa na naglalayong higit pang patatagin ang seguridad at kapayapaan sa lalawigan. Bahagi ito ng mas pinalakas na inisyatiba upang mapanatili ang insurgency-free status ng Pangasinan at maiwasan ang muling pag-usbong ng mga lokal na armadong grupo. Ayon sa NICA, mahalaga ang naturang hakbang upang mas mapaigting ang koordinasyon ng iba't ibang ahensya sa pagtugon sa mga banta sa seguridad. Tiniyak din ng ahensya ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng intelligence support at threat assessment bilang katuwang ng mga institusyong nagpapatupad ng programa alinsunod sa mandato nito sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Kaugnay nito, muling ipinaliwanag ng NICA ang kanilang papel bilang chairman ng Situational Awareness and Knowledge Management Cluster ng NTF-ELCAC. Bilang bahagi ng naturang tungkulin, nakatuon ang ahensya sa pagbibigay ng tamang impormasyon, pagsusuri sa mga potensyal na banta, at pagtulong sa mga partner agencies upang mapigil ang mga galaw ng mga grupong naglalayong mag-recruit ng tinatawag nilang urban terrorists. Kinilala rin ng NICA ang patuloy na pagsisikap ng kanilang mga katuwang na ahensya sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan sa mga komunidad. Binibigyang diin nito na ang mga sektor gaya ng kabataan, estudyante, magsasaka, mangingisda at iba pang vulnerable groups ang kadalasang target ng pagre-recruit, kaya naman mahalagang mapalakas ang kampanya laban sa ideolohiyang nag-uudyok ng lokal na armadong tunggalian.
First of all, we would like to congratulate the PNP, the AFP, and the PCG for this effort today, ano, kasi na isakatuparan na yung kanilang kagustuhan na ma-formalize yung launching ng phase na yan. Ano. So ano ang role ng NICA dito? So we know that this phase is to sustain the ang tawag ito, status of Pangasinan to having a stable internal peace and security. And so that is anti-insurgency or addressing ending the local communist armed conflict. So we all know that our agency, the National Intelligence Coordinating Agency, is the chairman of one of the 12 clusters of NTF-ELCAC, the Situational Awareness and Knowledge Management Cluster. And of course, we have a mandate, specific mandate sa NTF-ELCAC, and that is to provide intelligence, threat assessments, threat situations to all stakeholders. So for this one, we will provide intelligence support to all the agencies that will be involved in this space. Ano?
And of course, yung activity namin that in order to end the local communist armed conflict, we end the recruitment of urban terrorists. Recruitment specifically of our youth and students, that is the priority targets for recruitment, as well as other sectors. Ano? Since Pangasinan is an agricultural province, so ang mga iingatan natin dito and also sa coastal areas, the fisher folks, the farmers, ano, and the youth and students. Marami kasing youth and students sa Pangasinan with all of the universities, colleges dito. Ayan. Yun po ang role ng NICA. We will continue providing those intelligence support to all stakeholders para makatulong kami to sustain the stable internal peace and security status of the province. Ayan.
Samantala, sa patuloy na pakikipagtulungan ng NICA, PNP, AFP, PCG at iba pang ahensya ng pamahalaan, umaasa ang pamunuan na magpapatuloy ang kapayapaan sa Pangasinan at masusugpo ang anumang posibleng banta na maaaring makasira sa seguridad ng lalawigan. Para sa programang Bombo Reports, First Edition, Patrol Numero 2, Bombo Jaira Anca, nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!